Ay, nakikita niyo ba guys yung gumagapang na yan? Yan. Nakakatakot. Nakakatakot. Kanina pa ako nakaupo dito sa may gilid ng kalsada. Biglang dumaan yan guys, oh. <laughs> Ah, pangilabot. Ano ka ba? Ah, ang dami niyang paa guys. Yan, nakadiri tingnan. Yan, tumigil. Bigla kong inano nung stick. Yan, biglang tumigil. Nakakatakot ang itsura. Nanginginig ang buong katawan. Akala mo kung ano. Yan. Mainit daw yan guys ng hayop na yan eh. Mainit daw yan sa katawan pag nadampi yan sa'yo. Yan, hindi na nagalaw. Hmm, galawin ko nga ulit. Eh, yeah. Ay. Lalong hindi nagalaw. Yan. Hmm. Na yan, namimilipit na. Katakot naman to. Tawag yata dito, maso, ano? Pas, paso, paso, awa, no? Paso, paso ba yun guys? Ano? Tingnan ko nga. Isusum natin para. Yan. Hmm. Yan. Yan. Hindi naman siya alupihan. Maso-paso talaga siya guys. Kaya lang, pag, din, pag ginalaw mo naman siya, ayan. Ay! Ayan na. Ayan na. Ayan na siya. Ayan guys. Gumalaw na uli. Ayan. Asan na ba? Ay. Ayan na. Papunta na sa ano. Hmm. Eh, sisiksik ka kung saan. Yan. Impacto ka. Nakakatakot ka makita ka ng mga bata. Mm-mm. Yan. Pumasok doon sa loob ng ano, ng damo. Yan siya guys. Ayan. Eh, eh, yes ko, nangingilabot ako. Nanginginig ang buong katawan. Takot kasi ako sa mga ganyan guys eh. Mm. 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 Ang sarap mong gawing pulutan. Sarap na. <clears throat> Mm. Yan oh. Ang laki. Yan, ang laki-laki. Hmm, ang laki talaga. Yan oh. Yan, meron talagang hayop na ganyan. Mm. Ayan, ayaw nang gumalaw. Ayaw nang gumalaw guys. Dapat siguro ito sinusunog. Ayan, <laughs> sa semento. Ayun, napunta na sa semento. Doon ko nabalibag sa may semento guys. Hmm.
Yan. Pumunta ka na nga doon sa gilid kaya ako'y natatakot sa'yo tingnan. Hmm. Yan, doon ka. Malayo. Nakakatakot yung itsura. Nandiyan na siya guys. Ayan. Hmm. Bahala ka na kung saan ka pupunta. Takot ako sa'yo.